Sa litratong kuha ng isang netizen pasado alas 12 ng tanghali kahapon, March 25, makikita ang makapal na usok sa kabundukan na sakop ng Barangay Camp 4, Tuba, Benguet. Nang usisain, isa pala itong forest fire.
Itinawag na ongoing na forest fire daw doon sa Mount Cabuyao. Kita po doon sa pa natin, doon sa picture na pinadala. Ngayon po, upon arrival doon sa natin, doon sa location kung saan pinakamalapit yung sunog, hindi po natin siya ma-access sa sobrang tarik po noong kung saan po yung sunog, ma'am.
Dahil dito halos 20 ektarya na ng kabundukan ang nasunog at pahirapan pa rin ang pag-apula dahil sa tarik at sikip ng daanan. Hindi pa makalapit ang mga bumbero sa lugar dahil sa zero visibility na dulot ng makapal na usok. Wala pa namang mga ari-arian ang nadamay sa sunog.
Up to now, actually, it's inaccessible pa po yung area. Kanina, nag-monitor kami doon sa view deck po sa may Kennon Road, and still, the fire is raging. Still ongoing, ma'am. Going down to around Sitio Mexico. Baka madisgrasya po yung ating mga kasamahan na pupunta doon. So, sa ngayon pa, ma'am, ay dahil kitang-kita naman po na yung area is yung mountainous area na yun ay very ravenous. So, we do not advise na lumapit, ma'am.
Sa unang kwarter pa lamang ng taong 2024, nakapagtala na ang BFP Tuba ng 10 kaso ng forest fire sa bayan.
Pa po na pinaglinisan ng mga magsasaka natin. Yun lang po, ma'am. Sa ngayon, ma'am, ayun lang po yung masasabi ko kasi yun lang po yung na-finalize namin yung investigation. Yung the rest po, ma'am, ay ongoing pa po yung investigation. So, pag na-finalize na, ma'am, saka natin masasabi kung ano po yung talagang cause ng, ma'am, cause ng sunog.
Sa ngayon, tanging magagawa ng mga bumbero ay bantayan ang pagkalat ng sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.